Ugaliin gumamit ng eco bag dahil ito ay pwedeng panggamitin uli at huwag ang plastic bag. Dahil ito ay bumabara at nagiging sanhi ng pagbaha sa ating pamayanan. Gumamit ng inuman na pwede pang gamitin uli, tulad ng tumbler, upang mabawasan man lang ang produksyon ng plastic na nagiging basura at nakakasira sa ating kalikasan. Magtipid sa paggamit ng tubig at kuryente. Patayin o i-switch off ang mga ito kung hindi naman gagamitin. Huwag magtapon ng mga basura kung saan-saan. Kung wala tayong makitang basurahan, ilagay na muna ito sa ating bulsa dahil ang mga basurang ito kapag naipon at dumami ay magkakaroon ng masamang epekto sa ating kalikasan. May mga bagay na maaari na natin itapon. Pero para makabawas sa mga basurang itatapon, maaari tayong mag-recycle. Ang pagre-recycle ang paggagamit muli ng mga bagay na patapon, na tulad na lamang ng latang ito. Pwede natin gamitin paso at taniman ng halaman. O di ba, nagamit at na-recycle natin siya?